Para sa milyon-milyong Pilipino, ang pagtanda o kahit simpleng pag-abot sa edad na 50 ay kadalasang nagdadala ng mas maraming tanong kaysa kasagutan: sapat ba ang pensyon ko? Paano ko babayaran ang gamot ko? Ano ang gagawin ko kapag may biglaang gastusin? Kaya naman ang balitang ito ay gumugulat at nagbibigay pag-asa sa buong bansa. Kumpirmado na ni Senate President Ralph Recto, mayroong 30,000 na tulong pinansyal para sa lahat ng senior Filipinos na may edad 50 pataas. Isipin niyo ito, hindi lang ito maliit na ayuda o pansamantalang tulong. Ang 30,000 ay halagang kayang baguhin ang sitwasyon ng isang pamilya. Para sa maraming senior citizens, maaaring ito ang pera para sa matagal nang ipinagpapaliban na gamot, para sa pagpapagawa ng butas sa bubong bago dumating ang tag-ulan, o simpleng kasiguraduhan na may sapat na pagkain sa hapagkainan nang hindi na kailangang mangutang. Para sa mga anak at apo na nagsusumikap suportahan ang kanilang mga magulang, malaking ginhawa ito at dagdag lakas ng loob. Pero syempre, kasama ng ganitong kalaking anunsyo ay maraming tanong. Paano nga ba ipapamahagi ang tulong na ito? Automatiko bang makakatanggap ang lahat ng higit 50 taong gulang o may mga kondisyon na dapat muna nilang sundin? Kailan sisimulan ang unang bugso ng pagbabayad at ano ang kailangang gawin ng mga seniors para matiyak na hindi sila mapag-iwanan? Lahat ng ito ay tatalakayin natin ng detalyado sa video na ito upang malinaw ang bawat hakbang. Sa panahon ngayon kung kailan patuloy na tumataas ang presyo ng bigas, kuryente at pamasahe, napakalaking ginhawa ang balitang ito. Ang kumpirmadong 30,000 na ayuda ay nagbibigay ng bagong pag-asa sa milyon-milyong seniors na matagal nang naghihintay ng konkretong aksyon. Kaya manatili kayo hanggang sa dulo ng video dahil ipapaliwanag ko kung sino ang kwalipikado, kailan darating ang pera, at bakit napakahalaga ng programang ito para sa kinabukasan ng ating mga nakatatanda. Pero bago tayo magsimula, isang pakiusap lang, pindutin na ang like button ngayon para mas marami pang senior at pamilya ang makarinig ng napakahalagang balitang ito. Ngayon, pag-usapan natin ng mas malalim kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng anunsyong ito mula kay Senate President Ralph Recto. Maraming senior citizens at kanilang mga pamilya ang napapaisip saan magmumula ang pondong ito. Totoo ba itong 30,000 na ayuda, at paano ito makakarating sa bawat Pilipinong may edad 50 pataas? Ang totoo, ang naturang programa ay hindi basta inihagis lang bilang pangako. Ito ay resulta ng mahabang usapan at pagtulak ng iba't ibang sektor mula sa mga organisasyon ng mga nakatatanda, mga lokal na pamahalaan, hanggang sa mismong mga senador na nakikita araw-araw ang pinansyal na paghihirap ng ating mga senior.
Kung titingnan natin ang kasalukuyang kalagayan, hindi na sikreto na marami sa ating mga magulang at lolo't lola ang hirap na hirap makaraos sa araw-araw. May pensyon, may AS, may GSIS o minsan ay may maliit na ipon, pero halos lahat ng iyon ay kinakain agad ng mga gastusin. Ang gamot, na dapat ay libre o mas abot kaya para sa mga senior, ay madalas napakamahal. Ang pagkain, lalo na ang bigas at mga pangunahing bilihin, ay patuloy na nagmamahal. Ang kuryente, tubig, at pamasahe ay nakadagdag din sa bigat. Kaya't hindi nakapagtataka na ang balitang ito, 30,000 para sa lahat ng Filipino seniors na edad 50 pataas, ay agad nagbigay ng panibagong pag-asa. Pero paano nga ba ito gagana? Ayon sa inihayag ni Recto, layunin ng programang ito na gawing simple at diretso ang proseso. Ibig sabihin, hindi na kailangang pumila ng napakahaba sa mga opisina, hindi na rin kailangang magdala ng sangkaterbang papeles o mga resibo. Ang target ng pamahalaan ay otomatikong maipamahagi ang ayuda sa pamamagitan ng mga umiiral na sistema ng social services at pension schemes. Sa madaling salita, kung ikaw ay nakalista na bilang pensioner, LAEA o GSIS member, o kabilang sa mga database ng mga lokal na pamahalaan bilang senior, malaki ang posibilidad na otomatiko kang mapasama sa listahan ng makatatanggap. Ngayon, marami ang nagtatanong, bakit 50 pataas at hindi lang 60 o 65 tulad ng nakasanayan natin sa terminong senior citizen? Ang sagot ay simple ngunit makabuluhan. Nakita ng gobyerno na hindi lamang ang mga edad 60 pataas ang hirap na hirap ngayon. Maraming Pilipino na nasa edad 50 pa lamang ay nahihirapan na rin, lalo na iyong mga nawalan ng trabaho, mga hindi na kayang makipagsabayan sa modernong industriya, o iyong may mga iniindang karamdaman. Sa edad na ito, karamihan ay may mga anak pa ring nag-aaral, may mga responsibilidad pa sa pamilya, at halos wala nang pagkakataong makahanap ng matatag na trabaho. Kaya ang pagbibigay ng ayuda mula 50 pataas ay isang malaking pagkilala sa tunay na kalagayan ng mga Pilipino ngayon. Tignan natin ang epekto nito sa pang-araw-araw na buhay. Isipin natin si Mang Ernesto, 52 anyos, dating tricycle driver sa Laguna. Dahil sa sakit sa likod at pagdami ng mas batang driver, napilitan siyang tumigil. Wala siyang sapat na ipon, at ang asawa niya ay nagtitinda lang ng kaunting gulay sa palengke. Nang marinig niya ang anunsyo ni Recto, halos maiyak siya sa tuwa. Ang 30,000 na ayuda ay hindi lang dagdag na pera para sa kanya, ito ay tulay upang makapagpatuloy ng gamutan at makapagsimula muli ng maliit na negosyo. Para kay Mang Ernesto, ito ay bagong pag-asa na hindi niya inasahan.
Isa pang halimbawa ay si Aling Rosalinda, 67 anyos mula sa Cebu. Buwan-buwan ay nakukuha niya ang kanyang pensyon, pero halos kalahati nito ay diretso agad sa gamot para sa kanyang high blood at diabetes. Sa totoo lang, halos wala nang natitira para sa pagkain at kuryente. Ang karagdagang 30,000 ay magbibigay sa kanya ng kapahingahan, kahit sandali, makakabili siya ng masustansyang pagkain, makakapagpa-check up, at hindi na kailangang mangutang sa kapitbahay para lang makatawid. Ganito kalaki ang implikasyon ng programang ito. Hindi ito simpleng dagdag na pera, ito ay simbolo ng pagkilala na ang mga senior ay hindi dapat pabayaan. Pero siyempre, hindi mawawala ang tanong, kailan eksaktong mararamdaman ng mga tao ang tulong na ito? Sa mga naunang pahayag, malinaw na sinabi ng IRA at ng Department of Finance na magsisimula ang rollout bago matapos ang taon. Magkakaroon ng staggered releases upang masiguro na maayos at walang sablay ang pamamahagi. Ang layunin ay bago sumapit ang Pasko, karamihan sa mga kwalipikado ay nakatanggap na ng ayuda. Subalit, dapat din nating tanggapin na hindi lahat ay magiging masaya. Lagit-laging may mga issue pagdating sa implementasyon. Maaaring may mga kwalipikado na hindi kaagad makukuha dahil sa mga error sa database. Mayroon ding posibilidad na may mga taong kailangang mag-update ng records bago makuha ang ayuda. At dito napakahalaga ng tamang impormasyon. Kaya naman sa video na ito, malinaw nating tatalakayin kung ano ang mga hakbang na dapat bantayan ng bawat pamilya upang matiyak na hindi sila mapag-iwanan. Isa pang malaking tanong ay kung ito ba ay one time lang o mauulit pa. Maraming ekonomista ang nagsasabing kahit malaking tulong ang 30,000, hindi nito lubusang masosolusyonan ang pangmatagalang problema ng kahirapan at kakulangan ng suporta para sa senior citizens. Ang ilan ay naniniwala na dapat gawing regular ang ganitong klase ng ayuda, o kaya ay integrate ito sa mismong pension system. Ngunit sa ngayon, malinaw na ito ay isang panimulang hakbang. Kung magiging maayos ang implementasyon at positibo ang epekto, posibleng sundan ito ng mas malalaking programa sa hinaharap. Huwag din nating kalimutan ang aspeto ng dignidad. Para sa maraming senior citizens, hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pakiramdam na sila ay nakikita, pinapakinggan, at pinapahalagahan ng lipunan. Ang 30,000 ay nagsisilbing mensahe, hindi kayo nakalimutan, at may gobyerno pa ring handang tumulong sa inyo. At dahil napakalaki ng usaping ito, mahalaga ring pag-usapan kung ano ang maaari ninyong gawin sa mismong ayuda. Huwag hayaan na mabilis lang itong maubos sa hindi mahalagang bagay. Kung maaari, unahin ang mahahalagang gastusin tulad ng gamot, pagkain, at mga bayarin. Ang ilan ay maaaring pumili ring gamitin ito bilang puhunan sa maliit na negosyo, gaya ng sari-sari store, pagtitinda ng lutong pagkain, o pagbili ng mga pananim. Tandaan, bawat sentimo ay mahalaga at maaaring maging simula ng bagong oportunidad.
Kung susumahin, ang 30,000 na ayuda mula kay Ralph Recto ay higit pa sa pera. Ito ay simula ng isang bagong usapan tungkol sa kung paano dapat suportahan ang mga nakatatanda sa ating lipunan. Ito ay paalala na ang mga taong nagtrabaho, nagbanat ng buto, at nag-ambag sa bansa sa loob ng maraming dekada ay karapat-dapat lamang na makaramdam ng ginhawa sa kanilang pagtanda. Kaya manatili hanggang dulo ng video na ito, dahil sa mga susunod na minuto ay hahatiin natin sa malinaw na paraan kung paano ito ipatutupad, sino ang tiyak na makakakuha, at ano ang mga hakbang na dapat gawin upang masigurong hindi ninyo mamimiss ang pagkakataong ito. Dahil para sa maraming Pilipino, ito na ang tulong na matagal nang hinihintay.